Ay, ang ganda ng manok mga paps. Tatangkad. Pang fight talaga to mga paps. Diba? Grabe, sobrang gandang manok mga paps. Grabe. Ayan. Ay, ito. So good morning mga paps, no? Uh, welcome back ulit sa ating uh, munting channel, R M Alimokon Hunter Vlog. So magkakape tayo ngayon mga paps. Uh, kape mga paps. So ang ganap ko ngayong araw mga paps, eh, susunduin kasi ako ng amo ko mga paps. Uh, pupunta ako sa farm niya, sa uh, manukan niya, sa breeders niya na mga manukan doon sa kabila. So uh, yun ang ganap ko ngayon mga paps, no? Pupunta ako. So nagkakape muna ako mga paps. Eh wala pa naman yung amo ko. Hintayin ko muna. So mga paps, uh, siyempre may nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps. Eh, isa-shoutout ko na lang mga paps. So uh, ito na po yung shoutout nyo, no? Uh, shoutout pala kay uh, Danilo Localan. Shoutout si Paps. Uh, shoutout kay D-Mix Vlog T V. Shoutout si Paps. So yun, no? At sa mga nag-comment na isa-shoutout ko na rin. Uh, siyempre, shoutout kay Robert Mamburao from Pandaitan, Davao City. Uh, shoutout sa iyo, Paps. Uh, Kuya Glenn T V. Shoutout sa iyo, bay. Salamat sa pag-subaybay, bay, no? Roy P Channel. Shoutout sa iyo, bay.
Uh, Maiko Kabil, shout out si Paps. Uh, shout out na rin sa bago kong uh, taga-subaybay, no? Uh, nagsuporta sa ating channel. James Lorenzo Vlog, shout out sa iyo, idol. So yun mga Paps, no? At uh, salamat sa pag-subaybay sa aking munting channel. So sa mga solid viewers, sa mga Kaalimokon Hunters dyan, uh, sana mag-ingat kayo palagi sa mga forest hunting adventure nyo. At sa mga uh, silent viewers, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana i-subscribe nyo na mga Paps para updated kayo sa mga uh, upload ko sa YouTube mga Paps. So, yun. Ah, kakape muna ako pa, mga Paps, baka <laughs> darating na yung amo ko. So, kape mga Paps.
A few moments later.
Mga Paps, no, nandito na ako sa uh, game farm ng amo ko na si Boss Remo, no. Nandito yung mga maraming manok, no. Dito ako mag uh, kuha ng sample sa coconut na gawing uh, dried, no. Kasi may mga buko siya dito. Ayan. Mga alagang manok yung uh, amo ko na si Boss Remo, no. Pakita ko sa inyo mga Paps. Tara. So yun dito mga Paps. Tayo ng ano. Ito yung kukuha ng buko mga Paps, no.
Dito oh. Hindi ka kahit sa puno makuha mo dito.
Yan kasi may ano eh. Sa itaas may ganun kalaki.
Oh, ito.
Yung sunod niya, yung ka, ano niya.
Ito.
Oh, yan. Subukan natin yan.
Dito banda.
Hmm. Kuha ka lang ng isa. Isang piraso. Hmm. Pwede naman siguro dagdagan mo yung ano. Apakan.
Yung umakyat dito yata may spike eh.
Oo, oh, may mga spike. Kit kitang-kita yung ano eh. Yung tama ng spike.
Sino kaya taga-akyat niyan? Ay, hindi pa naka... Hindi pa nakatawag na taga-akyat.
<laughs> Siguro.
Yan. Ay, ito. Ito yung tama. Oo. Ha. Yan o. Huwag ka munang bababa. Kung maganda to, kuha tayo ng isa para malaman nyo pag paano magtiktik. Huh? Kung tama. Yun.
Yan, sakto.
Tamis ng tubig nito.
Hmm. Kuha ka isa. Kuha ka isa.
Kaganito.
Hindi na kailangan isa. Ubusin ko na. Oh.
Ha?
Basta ganyan, tamis ng tubig niyan.
Oh. Ubusin mo?
May sigaw, galit ka? Di totoo yan. Bola lang yan.
Hindi. Siya lang magsasabi.
<laughs>
<laughs> Baka ma... Ah! Dapat,
Meron talaga pag bagong gising.
dapat na ano, sanggot ko eh.
Oo. Pero pag mag, ano nito, magtanggal, hindi talaga iba, hindi, hindi,
Yung isang
Karit.
oo.
palay.
Yung pampalay. Pero pag magkuha nito na ano, kailangan may lubid.
Yo, pero.
Oo, tatalian doon tapos uh, baba ng dahan-dahan.
Totoo yan. Bola lang yan.
Gawain ko eh dati.
<laughs>
Wala pa tayo patang ilaw ni Tatang ah. Lakas oh.
Hindi kaya naman sa puno.
Lakas sa kuryente niya.
Ubusin na lahat. Yan. Yan.
Kumuha ko, tira ko nga ito isa.
<laughs>
Yung kaya sa likod mo.
So yun mga paps, hanap ka pa kami ng isa mga paps, no?
Yung dapat mga pang-harvest, oh. Ganyan, ganyan talaga.
So yun.
Kung may inject yan sa kapsol, inject mo yan, tatlong, tatlong araw sunod na kapsol, wala na yan.
Yan kaya yung ano, yung daming ano, yung isang ano, yan.
Magugulang to.
Maganda yung apakan eh.
Nirito ako sa mataas eh. Ito, magulang yata to.
Wala masyadong magandang apakan yan.
Iba, kasi ano to, iba ito dati. Ano ang tuba?
Oh, yan. Ito yung ano, maganda ang tuba. Yung ganitong klaseng
Kaya puro may apakan itong mga maguguto.
Eh, puta raw, tinambak yan eh. Diyan pala tinambak yung mga manok oh. Patay. Yan oh, sa puno ng ano.
Ah.
Lah, daming patay, no?
Oo, pag hindi kita. Ang baho niyan. Ay, sabi ko pala mabaho. Ayun, oh.
Ayan. Yung ganito.
Ito maganda.
Ito, pag ma-stack to ng tatlong araw, ito, kakapal to.
Tatlong araw, oh. Tama-tama to. Tatama-tama to.
Oh, itong klase na ano. Yan, ipakita natin yan.
Totoo yan.
Ganyan. Inumin mo yung tubig.
Bola lang yan.
<laughs> Wag mo na, yan lang, isa. Isa lang, tatanggal, ano eh.
Kala, bagsak ko din lahat.
Ay, sayang. Pakita tayo na ni Kuya Mac yan.
Ali pa ako eh. Hindi na talaga kaya ng maramihan ko, no?
Tama, yun, yan lang ano. Eh, yun lang naman sakto eh. Tapos ito. Oh, yun ang ano natin. Yung mga manok.
Hindi talaga gagawin. Eh, patay pa nga oh. Yung po, may patay oh.
Mm-mm.
Yung sa may pakaw oh.
Oo, yun oh.
Alam mo, baho na. Siyempre, yung baho niyan, magkasakit yan mga yan, ang gulastik.
Da, oo.
Ay, sinabi ko sa'yo, kaya hindi talaga gagawin yung
Da, da.
Ang maganda, ang maganda dyan, ang gitna na yan, oh, kung binutasan yan, isilab dyan.
Mag, ano, lagay ng, mm.
Sigaan. May butas dyan. Yan yung mga ano, sigaan mo pa yan, eh. Butasan mo yan dyan, eh.
Mamatay yung mga manok, no?
Dalawang tao lang, eh. Pabutasan niya yan, eh. Oo.
Dito mga paps, may mga uh, babae na breeders. Hmm. Ito yung farm ng ano. Dito mga paps, may gawa sila na ano, no? Uh, lagayan ng mga sisiw na breeding. Yan, ito. Ito mga paps. Yan mga paps. Dito, lagyan to ng mga sisiw na bagong breeding mga paps. Paps, daming mga sisiw.
Tatlong araw ko lang ito ngayon.
Ah, sisiw.
Bibilis mo kaya? Dapat ano yun, eh. Nalagyan yun, eh. Ito lang yung bagsak yun, eh, pag ginagawa na yun.
Oo, oh, doon. Pinalipat niya.
Yung kapag malalaki na, yun ang pag-drop sa lupa.
Hmm?
Pag lumaki na doon, yun ang pag-drop sa lupa.
Oo.
Dito sa harap mga paps, ito yung mga uh, pwede ng pambinta, no, na manok. Yan, kita ko sa inyo mga paps. Yan. Yan ang pambinta mga paps. Yan. Hanggang doon yan sa dulo mga paps. So tingnan mo. Yan. Yan. Hanggang yan sa dulo mga paps. Tsaka dito din mga paps. Yan. Sa kabilang area lang to mga paps ha. Doon mayroon pa doon sa dulo. So dito mga paps, ito yung pang laban mga paps. Piniprepare nila no sa amo ko. Yan. Ito yung mga paps. Anim to mga paps na panglaban no. Yan. Tsaka ito yung pambinta niya mga paps. Paps, hanggang sa dulo yan mga paps. Yan. Tsaka dito yung uh, traininganan niya mga paps. Iron sight. Ito yung may-ari mga paps. Si Raymond Chavez. Ganda ng manok. So dito mayroon din mga manok mga paps. Oh. Yan. Talisayin. Dito mga talisayin to dito mga paps. Yan. Puro talisayin. Yan mga paps, oh, mga talisayin yan mga paps. Yan. Hanggang doon. Yan mga paps. Yan. Ah, Ganda ng manok mga paps. Oh. Tatangkad. Pang fight talaga to mga paps. Ito yung isa mga paps. Diba? Sobrang ganda talaga mga paps.